Hello mga kapatid, good morning po sa atin lahat. Happy Monday. At ngayon po may maparirinig muna ako bago tayo po mag-reaksyon. Sana po ay nasa mabuti kayong kalagayan. God bless you po sa inyong lahat. Ito po, bago tayo mag-umpisa mag-reaksyon, uh, magbigay ng ating opinion, ay pakinggan po muna natin ang uh, sinabi ni Kuya Brooks, mga kapatid. Kapit po tayo at pakinggan po natin at bago po tayo magsimula. Ayan.
Uh, sige lang, may sasabihin pa ko sa inyo na hindi nyo pa alam. Magugulat na lang kayo. May patatamaan ako ng isang tao, dalawang tao, tatlong tao, kung sino pa ba yun. At marami akong nalalaman, no? Hindi lang kay Dan, pati sa kanyang partner. Oh, kung yung unang partner, ha, kung maalala nyo kung sino yung tinutukoy ko, yung una niya. Kung yun, nakitaan natin hindi magandang pag-uugali. Matagal ko nga siyang nirisba, yung nirisbakan eh.
Si Medit po yun, yung unang partner.
Kundi lang nadamay ang pangalan ko doon at saka ang nasira ang pagkatao ni Ma'am Ana Rita.
Mm. Mm.
At itong pangalawang love team ni Dan.
Mm. Si Joy yun, pangalawang love team.
Oh, so, may alam din tayo. May alam din tayo dyan. Kaya ingat-ingat sila sa kanilang pananalita. Ingat-ingat sila sa kanilang pananalita. Huwag nilang babastusin. Respeto nila. Itong si Superman.
Si Dan, Superman po, si Dan.
Oh, hindi ko ito pwedeng patagalin. Basta makatapos lang itong si Kalingap Rab. Makalabas lang yung kanyang upload. Matapos lang yon ang kanyang live. After nun, magugulat kayo sa mga uh, sa mga mangyayari. O, hindi sa pagbabanta, kundi yung katotohanan. Alam mo naman si Kuya Brooks. Diretsahan to, prangkahan to.
Ayan mga kapatid, at uh, napanood na, uh, napakinggan nga natin po yung opinion ni Kuya Brooks, yung kanyang sinabi na nung una nga daw na love team ni Kalingap Dan ay yung masama ang ugali. Alam natin po yun si Medit. Ano po? At dito naman nga po sa pangalawa ang love team na tinutukoy niya, iyan ay po ay si Joy. Ano? At mayroon daw po siyang pasasabugin. Yung pasabog na yan, ako po ay hindi na po ako naninibago sa mga pasabog na yan dahil alam niyo po, sa ngayon po ay nagtuturoan na kung sino po yung magpapahayag ng kanilang saloobin. Para sa akin talaga dito po mga kapatid, ang opinion ko po dito na nagtuturoan na nga po, walang iba po dito na magbigay ng pahayag niya ay si Dan, ano? Dahil si Dan po dito yung dapat magbigay dahil si Dan lang po yan talaga ang nakakapagbigay ng linaw sa mga nangyayari dahil siyempre po, wag natin po paglaruan ang damdamin ng mga viewers, lalong-lalo na po ang sponsor. Ano po? Itong usapin po na to tungkol sa Danjoy, nakikita ko lang po ito. Magpaliwanag lang. Sabihin lang ang katotohanan. Kasi alam niyo po, sa ngayon talaga mainit na pinag-uusapan talaga na talagang maraming nasaktan, mga kapatid. Hindi lang natin talaga magsasabi talaga yung pag tayo nasasaktan, di ba, nag-iinit. Ang ano ko lang dito kay Kuya Brooks, ang masasabi ko lang sa'yo, Kuya Brooks, sana nanahimik ka na lang, na wala ka na lang sinasabi na mga pasabog-sabog na yan, lalo na na mainit pa ang mga viewers. Kailangan po natin irespeto ang mga viewers, yung damdamin nila, no? Dahil uh, sabihin na lang natin nga, love team, Kuya Brooks. Nagsimula ang love team. Alam natin na may pangako si Kalingap Dan na susuportahan niya sa pag-aaral si Joy. Ano? Diyan naniniwala ako. Ano po? Pero, kung hindi naman talaga totoo yung love team at love team nga lang, katuwaan lang, sana po hindi na nagpalabas pa ng video or uh, magpaalam pa kay Nanay Imelda na sila na ni Joy. At nag-I love you hampa at yun dun nga sa ilog na talaga naman pong mapapaniwala ng mga tao na sila na nga ni Joy. Tapos, itong mga nakaraang araw, pumutok na ang balita na yung tungkol nga doon sa girl na buntis na. At uh, ayun nga ay sinisigaw nga nito ni girl na siya ay girlfriend. Ano? At mm, totoo yun po. Dahil mga nakatanggap din tayo mga uh, message about po dyan sa girl na yan. Pero ako'y rinirespeto ko po yung personal na buhay ni Kalingap Dan. Kaya di ba sinasabi natin, lagi ko yan sinasabi na wag natin pangimasukan ang personal na buhay ni Kalingap Dan. No, dito lang tayo pumuko sa love team. Kasi po, may nalalaman na tayo, no? Uh, tatlo o five pa lang po ng episode ng Danjoy, may nakapagsabi na sa atin na hindi po magtatagal ang Danjoy.
Dahil nga nangyari din po doon noon sa unang love team na hindi rin tumagal. Kasi po may dahilan na kung bakit hindi tatagal po ang love team na yan. Mahirap po talaga magkunwari, di ba? Na kahit alam mo na na hindi talaga totoo yung uh, nararamdaman ninyo sa bawat isa ni Kalingap Dan at ni Joy dahil mayroon pong iba na girl, di ba? Kaya minsan po tayo, hindi natin masisisi ang mga viewers, mga kapatid, kung sila po ay nasaktan. Dahil pakiramdam nila, pinaglaruan po yung damdamin nila. Kaya yun po ay dapat po yan, respetuhin na lang natin, Kuya Brooks. Ano? Uh, sana hindi ka na yung kung ano-ano pang pahayag para ano, maghugas kamay, para malinis ang mga nangyayari. Hindi po. Dapat hindi ka na dyan uh, magsalita. Hayaan natin na magsalita si Kalingap Dan. Hindi mo ituturo si Kalingap Rab, kung kani-kanino na siya ang magpapahayag. Ang dapat talaga dito, ang luminaw o magpahayag sa mga viewers na ipaalam kung ano po talaga ang katotohanan, dapat yun ay si Kalingap Dan, hindi po si Kalingap Rab. Ano, ano, ano ba ang alam? Question mark po. Kung alaman ni Kalingap Dan, uh, ni Kalingap Rab na may girlfriend, siguro lately na lang po yun na nalaman ni Kalingap Rab na wala na siyang magawa dahil nag-iri na po yung Danjoy. No po? At uh, sinasabi nga na noon trupa-trupa lang, ngayon po naging serious. Kaya nag-decide na nga na iwan na ang Danjoy. Dahil nga, siyempre may nasasaktan na. Dahil yung si girl ay nagdadalang tao na o siyempre po, yung mga daring yun, sasabihin na sila na ni Joy at nagpunta doon, nakakasilos po yun kahit po sino doon na girl, kahit sinasabing love team, love team na, talaga pong magsiselos na. Ano? Dahil nakikita naman natin doon mismo kung papaano maging sweet si Dan kasi Joy, no? At uh, ito po, alam ko po ito ay si Joy po, ang tungkol dito sa girl, nalaman niya po two weeks ago. Mga kapatid, ito po ang pagkakaalam ko. Two weeks ago dahil may nagsabi po kay Joy na mayroon nga pong girl na buntis na. Kaya hindi natin po masisisi din po si Joy kung siya po ay bibitaw na, no? At uh, dito nga po, mga kapatid, pakinggan nyo na lang po yung live ni Kuya Brooks itong umaga na sinabi niya na tuloy din daw po, may Danjoy pa. Pero para sa akin po, wag na po tayong umasa pa, mga kapatid, na mayroon pa pong Danjoy. Dahil kung para sa akin, na ano, hindi na po tayo makakakonsentrate na panoorin pa sila. Kahit ano pa pong ganda ng kwento, ay hindi na yan panunuorin. Kaya wag na lang po natin ipagpilitan na magkakaroon pa ng Danjoy. Ano po? Dahil kaming mga supporter, pag ganyan na pong nalalaman natin na mayroon na tao pong nasasaktan, gaya po dito kay girl, ay mahirap na pong tayo magkaka- magre-reaksyon or manunood, wala nang gana. Diba? Kung natatandaan niyo po, ako talaga sa Danjoy, natuto tayong kumanta, na talagang pinag-aralan natin kung papaano tayo magreaksyon sa Danjoy, talagang may feeling, with, at talagang nararamdaman natin po yung totoo. Nung nalaman ko po yan, nawalaan na po akong gana. At nagreaksyon ako, ang huli ko pong reaksyon, yung doon sa ilog, na gusto ko pong buuhin yung kwento, pero sumasablay na po yung kanta sa akin. Hindi na po natugma doon sa kanta natin dahil po hindi na nagtutugma ang isip at puso. Ganun lang po yun. Ano, mga kapatid, at sana po ay wag na tayong umasa pa na mabubuo uli ang Danjoy. May mabuo man yan po, hindi na ganun ka-impact. Diba? Hindi na ganun ka-impact po at baka po uh, dito masira lang si Joy. Kaya para sa akin kay Joy, uh, mas mabuti pang nagsusulo ka na lang at pagbutihin mo na lang ang pag-aaral mo dahil naririto kami para suportahan ang pag-aaral mo. Di ba po? Kaya mga kapatid, sana naman po wag tayong masyadong maging emosyonal, move on na tayo. At ito po ay talaga sabi, di ba, ang lagi kong sinasabi, pag hindi ukol, hindi bubukol. Umukol, kaya nabumukol. <laughs> Ayan lang po ang masasabi ko talaga mga kapatid. Dahil ako po ay nakamove on na dahil matagal ko na pong alam. Kami po ni Miss Bopel alam na namin ang pangyayari dahil kami po ang nagkatanggap na, ewan ko po sa ibang mga reaktor kung nakatanggap talaga sila ng message. Ako po nakatanggap, kaya lang ay personal na po yon ni girl, ay tama na. At uh, ako ay mabuti na yung po yung mas maaga pong nalaman natin kisa sa lately na na naganap yung mga ano or anniversary na yung sponsor gagastos o uwi ng Pilipinas. Uh, yung alam ko nga po, yung isang big sponsor po ay talagang namili na, papasalubong, mga sapatos. Kaya po sa ngayon po ay mas maganda na po yung maagang uh, nalaman. Iyan ay siguro yung pinagkaloob na talaga po ni, ni God na para wala na pong ibang taong maluloko at masasaktan pa. Kaya po tayo mga kapatid, uh, respeto na lang po sa damdamin po ng mga viewers. Normal po yun dahil nasaktan sila, umasa sila na ang akala nila si Joy na forever at si Dan. At hindi, ngayon pa pala ay hindi. At mayroong bumukol, kaya po yan ay uukol. Silang dalawa po ang magkaukol at dahil nabukol. <laughs> Alam niyo po talaga mga kapatid, ah, iba talaga yung ano, kaya po talaga next time yung mga ano na, ito po ay isang aral sa atin na next time po, ang love team wag seryosohin. Kung lagi kong sinasabi, kung talagang magkatuluyan sila, yan ay bonus lang. Pero wag natin kaseryosohin at wag tayo talagang bibitaw ng pera para po lang sa love team. Ano? Dahil tayo po ang masasaktan na magsisisi tayo, ako'y nakapagbitaw ng ganito, ganyan, dahil sa suporta ko. Ay sana wang po, dahil alalay lang tayo, yung parang natural lang po tayong tumutulong dito sa beneficiary, di ba? Kaya natatandaan natin yun na pinaglaban talaga ni Miss Bupel yung sinabi niya na ayaw niyang suportahan si Kalingap Dan. Mas gusto niya pong suportahan si Joy dahil po yun ay beneficiary ng Kalingap. Si Kalingap Dan naman ay charity. Kung gusto natin pong suportahan si Kalingap Dan doon sa charity niya. Huwag po sa love team dahil po ang beneficiary po dito ay si Joy. Kaya yun po ang natural natin suportahan at proteksyonan. Ano? At wag na lang natin po mga kapatid iba si Kalingap Dan dahil ay ang buhay po ay parang gulong lang yan at wither-wither lang po yan. At uh, wag na natin pong panghimasukan ang personal na buhay ni Kalingap Dan dahil po umibig, 'di ba? Ang pag-ibig ay napakasarap dahil ang kung hindi po yan pag-ibig, hindi po yan bubukol. Ano? Hindi po natin sasabihin na accident lang.
Eh, may buhay na pong involved dito. Kaya respetuhin na rin lang natin ang desisyon ni Kalingap Dan. At uh, Kuya Brooks, ang panawagan ko, huwag ka na lang kung ano-ano ang sasabihin mo dahil nasablay ka talaga. Puro sablay lang talaga yung mga binibitawan nyo na may, may pasabog ka. Ano? At uh, dyan lang lalo naiinis ang mga viewers sa'yo dahil hindi ka daw talaga natututo. Hmm, di ba? Ay wag at saka wag niyong ituturo lagi kay Kalingap Rab ang mga responsibilidad na hindi naman dapat si Kalingap Rab ang mag-announce kung ano yung problema ng Danjoy. Dapat yan, maaga pa lang, pinaliwanag na ni Kalingap Dab na wala nang pa amin-amin na sila na ni Joy na ihingiin mo pa doon ang opinion ni Nanay Imelda, wag na. At uh, wag na tayong magkunwari. Mas madapat doon, mas maaga sinabi nang na ito mga kapatid, wag niyong kaseryosohin, kami ni Joy ay wala naman talagang ano, ito ay love team lang, katuwaan lang para sa pag-aaral ni Joy. Yun dapat. Wala na yung aamin na kayo na. Tapos, very sweet doon sa ano, ilog. 'Di ba? Parang linilinlang niyo lang ang mga viewers at at mga sponsor. Kaya para sa akin, kung maaga niyong, para sa akin po ha, maaga nang sinabi na ito mga kapatid, ito ay love team lang, walang nam- namamagitan sa amin na ni Joy dahil ito po ay uh, katuwaan lang para sa pag-aaral ni Joy. Yun lang. Napakagandang paliwanag na hindi yung tao na umaasa na kayo na talaga forever, abang buhay. Dahil nakakausap din kayo ng sponsor na sinasabi nyo, opo. Mm. Tapos ngayon, puputok. Naintindihan ko po talaga dahil uh, mas may priority po talagang bigyan ng pagmamahal dahil may nabuo na pong bata. Hindi na po natin po yan pwedeng ipagkait dahil mayroon ng buhay na kailangan ang isang ama naggagabay sa kanyang anak. Yun lang po. Respetuhin na lang natin. Move on tayo dahil darating din ang araw si Joy ay makakatagpo ng totoong lalaking magmamahal sa kanya. Kaya Joy, go-go lang sa iyong pag-aaral, tuto ka lang sa iyong pag-aaral, maraming nagmamahal sa iyong magsusuporta. Huwag mong alalahanin. Dahil hindi ka pababayaan ng taong ito na nagmahal talagang tudong-tudo sa iyo. Kaya marami pong salamat at sana po ay move on tayo. Thank you sa mga viewers na patuloy na nagmamahal. Uh, kay Joy na hindi nila iiwan si Joy. Uh, kaya nga po yung team namin, yung G C namin, uh, yung binuo po ng nagmamahal kay, uh, kay Joy at kay Dan noon. Ngayon po ay iba na po yung kanyang team, I Love Joy International na po. Kaya shout out po sa I Love Joy International at abangan nyo na lang po yung live ko mamaya. At mamaya na lang po ako mag-live dahil maraming nakikiusap na sana ay wag masyadong maaga. At ito nga po, upload na lang po. At sana po ay patuloy tayong magsuporta kay Kuya Val Santos Matubang, uh, Ate Edna, at si Kalingap Rab. Huwag tayong magtatampo po kay Kalingap Rab dahil si Kalingap Rab po, kung may nalaman man siya, siguro po talaga ngayon lately na, no? Ay wala na po siyang magawa dahil nag-iri na po yung Danjoy. Kaya uh, tayo naman pong mga Pilipino marunong magpatawad, ano po. Sana po ay wag na tayong magdamdam, wag na tayong seryosohin ang buhay dahil iisa lang po ang buhay natin. Wag tayong magpa-stress. Maging masaya na lang po tayo sa anumang mangyayari. Ano? Maging aral na ito sa atin dalaw, sa atin lahat. Ano po? Ana, wag seryosohin ang mga love team. Ayan. Kaya mga kapatid, we love you so much. God bless you po sa inyong lahat, mga viewers na nagmamahal kay Malou Delos Santos. Shout out po sa team uh, Jomcar eighteen, sa team ni Yangmi. Shout out po sa inyo lahat. At sa mga sponsor, kila Kuya Ande, sa Team U S A, uh, marami pong salamat. Thank you so much sa magandang pakikipagkaibigan niyo sa akin. At uh, susuklian ko naman yun ng kabutihan. Ano? At uh, dito naman sa, Jom, uh, sa Rochelle Community, thank you so much sa patuloy niyong pagmamahal sa akin at na hindi kayo po nawala. Thank you so much sa inyong lahat. Bye-bye. We love you so much. Mm-hmm.